Bago pa lang pala ito.
Hi guys! Welcome sa aming Life Vlogs. Ayan. Naayos po niya yung electric fan na binigay sa akin. Gumagana naman po siya, kaso lang ay mahina ang hangin.
Mahina umikot, no? Itong pag-ayos ito, pansyam.
At saka po si baby ay nanonood ng mga video niya. Ayan o.
Pag ganun daw,
Skel!
hilain daw, pag sa alog.
Skel! Ayan po ah. Ayan po ay nagiging electrician niya, nagiging
Ano?
ayusin niya po kasi po ay mainit po ang panahon ngayon, kailangan ng electric fan na ano, medyo malakas ang hangin. Ito po ay binigay lang sa akin ng aking client, siya nagpalinis sa akin dati. Tayo po ay magkape. Kape-kape sa umaga. I-try daw niya po ayusin niya, no? Kasi daw po ay nanood daw sa YouTube. Kapasitor lang daw ang papalitan dyan. Tapos lalakas na yung hangin niya. Sige nga.
Tingnan natin, no?
Sige nga kung maayos mo.
Bukas magkaalam pa mamaya. Dapat paandarin muna natin na mahirap at malakasan, eh. Kasi paano malaman?
Sana maayos niya yan. Ito kasi ang electric pan namin, oh.
Saan?
Saka yung kulay green doon. Kaso ano yung hangin nun mahina. Ito malakas to. Ito feeling ko malakas to pag maayos kasi ang tatak niyan guys ay Hanabishi.
Saan yung pang brush-brush dito? Dito.
Andyan. Kita mo?
Sa Hanabishi, no?
Ito po ang aming ulam ngayon guys. Bale, 4 na pirasong tilapia, ipiprito po yan. Yung iba po ay pambaon ng asawa ko sa trabaho niya. Ito po, nakasaing na kami. Yan.
Magluluto na lang ng ulam.
Dito na, umalis na ako. Andun.
Si baby po at si papa niya po ay naliligo na. Bali, 10:30 na po ng umaga ngayon. Mga ganitong oras po kasi namin pinapaliguan si Ezekiel para po hindi po masyadong tanghali kasi hindi naman po maganda sa bata yung paliguan ng mga bandang alauna. May nagchat po pala sa akin na clients. Kaso po, papasok si Edwin ng alauna. Eh, okay lang daw naman po na isama ko si Ezekiel sa paglilinis at wala naman po daw gaanong gamit yung unit. Kaya yun, mamaya po alas 3 ng hapon, isasama ko po si Ezekiel, maglilinis po kami ng units. Sana po ay mabait po siya para makapaglinis ako ng maayos. Sana po ay hindi siya maglikot doon. At ingat-ingat din po kasi ayoko makabasag siya ng gamit doon kasi po mamahalin po ang mga gamit sa condo. Bali po, alas 3 ako magsisimula, siguro matatapos ako alas 6. Kaya po, para kumita din kahit papaano. Papatulugin ko muna po siya mga bandang alas 12. Tapos po mga alas 3, tama-tama po gising na po siya. Nakagayak na po ako. Si baby po ay tulog pa. Hintayin ko na lang siyang magising. Ginayak ko na po yung mga dadalahin namin. Yung mga gamit lang naman po niya, katulad ng dede. Tapos ito po yung wipes. Saka ito, extra diaper. Saka isang pares na bihisan para kung sakaling mabasa siya doon, may pampalit ako sa kanya. At saka po, ito, towel. Tapos ito yung gatas niya. Hintayin ko na lang po siya magising, tapos pupunta na po kami doon sa lilinisan ko. Sana po ay behave siya doon. First time ko po na isasama si baby sa paglilinis. Pumayag naman po yung client. Okay lang naman daw po sa kanya. Dito ka lang. Halika. Halika dito. Dito na po kami ni baby guys sa baba ng building. Hintayin lang po na bumaba yung clients ko. Laro-laro muna si baby. Oh, wag ka dyan.
Uy, wag ka dyan! Halika rito dyan.
A few moments later.
Hello guys, 6:30 na ng gabi. Tapos na rin ako maglinis. Bali si baby ay nandito naglalaro muna sa park. Kaya, lali ka dali oh. Ayan po siya oh. <laughs> Tuwang-tuwa po siya. Nakalaro siya sa park dito sa sakop po ng condo na nilinisan ko. In fairness po, hindi po siya nangulit kanina. Ano lang siya. Takot lang siya na hindi ako makita ng ilang minuto kasi akala niya siguro iiwanan ko siya doon. <laughs> Tuwang-tuwa ka? Halika na. Halika na. Oh, huwag ka tatalon dyan, ah. Huwag ka tatalon. Wala. Halika na, halika na, uwi na tayo.